Good day sa inyo mga migs. So ano yon, no? Babiyahe tayo ng Leyte. So ito yung dadalhin ko, no? Still naka-clutch tayo. Yan. So ito lang yung baon ko. Tapos wala akong back ride this time. First time ever. Yan. Iwan kasi sa trabaho. So ito yung dadalhin natin mga migs. Marumi siya kasi di tayo nakapag-ready, no? So yung kasama natin si Airpods. Uh, yun, nagpaano pag nagpagasolina pa. So hindi ko muna change oil to. So ayan yung odo niya, forty-five thousand nine hundred nineteen. So sa forty-five thousand nine hundred nineteen, wala pang tune up na nangyayari mga mix, no? Maintain lang sa change oil. So change oil niya trip A, yan, one thousand seven hundred seventy-six. So sakto yan pagdating natin Leyte, change oil tayo. Kasi dyan ako nagbabase. Tapos ito zero natin to. Yan, para malaman natin kung ilan yung nabiyahe natin sa Leyte. So back natin sa Odo. Trip B yan. Trip A yung sa change oil. So yan, mga mix. Yan natin titirahin yan, ma'am. Yan, so palis na kami mga mix. Dito na si Erpat. Dalawa kami punta Leyte. sixty-eight years old yan mga mix. Lapit ako simbahan ngayon. Daan muna tayo ng church mga migs. Uh, nakaugalian na namin na pag mabiyahe kami, dumadaan talaga kami ng ano, simbahan. So si Airpods yung paunahin natin since tayo ngayon may kamera. Una mi! Go, una mi go! Basa ang daan.
Kain muna tayo ng tanghalian mga migs. Ito, gutom na. So pag si Airpods talaga yung kasama ko magbiyahe mga migs, expected talaga na di bumababa ng isang daan si Airpod. Boundary na to ng Trento mga migs, yung checkpoint na to. So ito na yung Trento Agusan mga migs, no. So mula dito hanggang sa di tayo makalampas dun sa Bunawan, expect talaga natin na pangit yung daan. Ito talaga yung sinusumpa kong daan mga migs. So mga ilang kilometro din to hanggang dun sa Bunawan. Mga ilang dekada na di pa rin naayos. Medyo sikat din to sa social media mga migs, no, gawa ng sirang daan niya. Kasi yung mga riders talaga eh, iniiwasan tong daan na to. Doon sila dumadaan sa ano, kahit malayo, doon sa mga Agoy Bislig. Pero kung mapapansin nyo, may mga daan na, na naayos mga migs, no. So ayos na rin. So yung isang motor natin, yung R C, di natin pwede dalhin dito. Kaya X R M talaga yung ano, dinadala ko pag bumibiyahe mga migs. Di ko pa rin nabiyahe na malayo yung R C. So mula dito talaga, pag dito tayo dumaan, kailangan dahan-dahan lang na, alalay lang tayo sa speed.
Para tayo ng trail ah.
Ugas muna tayo ng helmet mga migs sa libreng patubig.
Jesus, Marius. So, San Francisco tayo banda mga migs, no? San Francisco, Agusan. Time for coffee break. Time check. I mean, odo check pala. Ah, uh, six thousand fifty-six. So, yung tinakbo mula Nabunturan, trip B, okay, one hundred thirty-six kilometers mga mga friend, uh, mga migs, one hundred thirty-seven kilometers. So, nakuha namin to ng two hours and ten minutes. Prosperidad. Yan, Prosperidad. Butuan City, mga migs. Yan, so papagas tayo sa unahan. Ampayo na to mga migs. Galing kami nag-coffee break. Believe talaga ako dito sa X R M mga migs, no? Kasi akalain mo pag makalibre, palaging top end yung ano, yung C R F na habol ko. Kasi ano lang naman top niyang C R F eh, one hundred fourteen. So nagbabase, nagbibase ako sa speed ni Airpax. Pero akalain mo yun na palaging top end. Halos walang ano, yung biyahe namin top end, pero kayang-kaya ng makina ng X R M F I.
Pagasolina si Airpods mga mix. Kasi tapos na tayo kanina.
Yan na?
Si Official P muna sa Santiago, Agusan del Norte. Yan, stop over. La oras na rin nakakaraan mga mix, no? Halos ganito palagi yung takbuhan namin. Pero never talaga bumigay yung kinabit natin na clutch. Pangalawang beses bumalik na dito na naka-clutch. So sobrang tibay ng X R M F I. Kudos to Honda. So hindi na ako nakapag-update mga mix, no? Kasi naglobat na tayo. So ito yung distance na trinavel natin. three hundred fifty-three hanggang sa Port of Lipata. At magbabaya Binit tayo. Binit, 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 binit. So nagbaya Binit tayo mga mix, no, mula dun sa Port of Lipata. Kasi pag sa Liloan tayo, malapit na yon. Kaso magiging four hours yung biyahe natin. Dito sa Binit, two hours lang. Tapos madadagdagan lang ng forty kilometers yung babiyahin natin, no, sa land travel. Dito na kami nagagaan mga mix. Uh, may nakita akong gasolinahan doon sa unahan. Pagas tayo. So road to fifty thousand odo na to mga mix, no. Pero never ko pa nagamit yung kickstart ko. So next topic natin after ng video na to, gawa ako ng video pag mag fifty thousand na kung ano yung mga issue ng X R M F I. Ito na yung lugar ng bato mga mix, no, Leyte. Kaya nag-snack muna kami ni Airpods mga mix. So bago kami mapunta doon sa Inopacan, daan muna kami na Abuyog Leyte.
Ito ra sa sa sulod sa buyog o sa kuan.
Doon sa shop ng tiyuhin ko.
Oh. Tama atbang.
So doon kami mauna sa Abuyog.
Gas tayo ulit mga mix. Pangatlong tangke na natin to. So naka tatlong tangke na tayo mga mix, no? Yan, dito na tayo. So ayos na mga mix, diretso na kami ng Inupakan, no? Ay upakan tayo. <laughs> Joke, joke, joke. So dito sa Abuyog mga mix, uh, laging maingat, no? Kasi almost one way yung ano dito, mga daan. Uh, madaming ano, pulis sa gilid. Dito na magsisimula yung sikat na bituka ng manok mga mix, no, kung tawagin, sa may Abuyog. Yan, tinawag siya na bituka ng manok kasi para talaga siyang isaw mga mix. So maganda yung banking-banking dito kung yun yung trip nyo. Halos wala namang sasakyan na ano dito kasi wala talagang traffic dito mga mix eh. Sobrang ganda ng daan. Layo pa ng lilikuan. So mga ilang kilometro din to ganito mga mix, no. So enjoy na enjoy talaga. Approaching na kami ng Mahaplag mga mix. Dito kami magkakape. So dito mabibili nyo mga kakanin tulad ng moron tsaka binagol. Uh, try nyo moron mga mix tsaka binagol. Specialty yan ng Leyte mga mix. Waray talaga. Maraming tindera dito na lalapit sa inyo. Yan, grabe talaga yan pag si Airpat yung mag-overtake mga mix. Kahit dalawahan, tatluhan, overtake yan. Eh tayo, stay muna tayo, chill lang. Nung unang dala natin sa X R M dito mga mix, eh, marami tayong pinuntahan, no? Doon sa Agas, Agas Bridge, pinaka mataas na bridge yun dito sa Pilipinas mga mix. No, tapos yung ano sa may MacArthur, punta din tayo doon sa nilandingan ni MacArthur. Pero ngayon hindi na tayo punta doon, no, kasi first time yung dinala ko yung X R M kaya, at saka Kasi pinasyal namin si partner noon. Ay yun, pumunta tayo. Pero ngayon masyadong malayo na. Dito tayo sa destinasyon natin mga migs. So ito na yung bye-bye mga migs, no. Mula dito to Inopacan, mga forty kilometros na lang mga migs. So malapit na tayo dun sa ano, uh, Inopacan, sa bahay ng tiyuhin ko. Uh, kapatid ulit ni Airpods dun sa farm. May farm yung pinsan ko dun sa ma mga manok. Yan. So baka gusto nyo mag ano mga migs, hilig nyo rin yung manok. <laughs> Comment lang down below, no. Bigay ko sa inyo yung address. Tsaka yung mga manok na yan, subok na yan mga migs. May pangalan na. So dito na tayo mga migs, no. Ito na yung entrada papunta ang bahay ng ano, tiyuhin ko. Ito mga migs.
Nasa uncle.
So we continue na ito mga migs. Abangan nyo yung susunod na part. Eh, di bale, maikli na yun. Ciao.
Thanks for watching.
Like,
Comments.
share, subscribe.
And.